Let the Holy Spirit touch you. Let the Holy Spirit heal you. O Espiritong Banal, lumalapit po kami sa iyo ngayon. Taglay ang pusong may kapakumbabaan. Nakikiusap, nagsusumamo, na kami po ay pagalingin mo sa aming mga sakit at karamdaman. Durugin mo, tunawin ang anumang aming mga karamdaman at sakit sa katawan, sa aming isip, sa aming kalooban, sa aming kaluluwa. Panginoon, wala hong imposible sa iyo. Ikaw ay Diyos na makapangyarihan. Naniniwala kami na ikaw ang dakilang manggagamot. Naniniwala kami sa iyong salita na iyong sinabi, halikayo kayong lahat ng mga napapagal at nabibigatan sa buhay, lumapit kayo sa akin at kayo bibigyan ko ng kapahingahan. Lord, lumalapit po ako ngayon sa iyo. Naniniwala na ang aking pong sakit na ito at alam mo kung ano ito, ay pinagaling mo na. Yes, Lord. Maawa ka sa akin. Mahabag ka sa akin. Bagamat ako'y isang makasalanan, na hindi ako karapat-dapat na tumanggap ng iyong pagpapala at pagpapagaling. Subalit ako'y naniniwala na ito'y tatanggapin ko dahilan sa ikaw ay Diyos ng kahabag at awa. Inaangkin ko ngayon ang ganap na kagalingan. Inaangkin ko ngayon ang mabuting kalusugan. Inaangkin ko, Panginoon, ang panibagong sigla at lakas para ikaw ay aking mapaglingkuran. Palayain mo ako sa mga kasalanan, kasama na ang kayabangan, pagiging makasarili, karamutan, at ang hindi pagpapatawad. Alam ko, Panginoon, ang mga kasalanan ito ay nagiging hadlang para ako ay lumalim sa aking pakikipag-ugnayan sa iyo. Maging matibay at matatag na Kristiyano. Brothers and sisters, we now speak to God, we talk to Jesus. Believe in your hearts, narito ang Diyos. Nakikinig sa ating mga dasal. In the name of Jesus, receive your miracle healing. Say Amen.